Nakuha sa anti-criminality operations ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO ang tatlong outlaws sa probinsya noong March 16, 2025, bunsod na rin ang pagpapatupad ng search warrant laban sa mga ito. Sa ulat ng Ecija Police, na dakong alas 11:10 ng gabi nang magsagawa ng search warrant ang magkasanib na elemento ng Cuyapo Police Station Lead Unit, 2nd PMFC at 303rd MC-RMFB3 laban sa subject na kinilalang si alias Karag, 45 anyos, residente ng Barangay Bonifacio. Nasamsam sa kanyang possession ang isang caliber 22 long rifle pistol, isang improvised magnum caliber 22 revolver at magazine na assemblies at mga bala para sa nasabing mga baril. Ang search warrant na inisyu ng RTC Branch 32 Guimba ay naihatid sa mapayapa at maayos na paraan na sinaksihan ng mga opisyal ng barangay ng Bonifacio at mismong akusado. Habang sa hiwalay na operasyon dakong alas 11:42 ng gabi, napansin ng mga elemento ng Zaragoza Police Station na nagsasagawa ng mobile patrol ang isang lalaking kahina-hinalang kilos na naglalakad sa madilim na lugar na may dalang sling bag sa kahabaan ng Barangay San Isidro, Zaragoza, Nueva Ecija. Sa pag-usisa ng pulisya, inamin ng lalaki na ang bag ay naglalaman ng baril, subalit nang hanapan ng kaukulang dokumento, hindi nakapagbigay ang suspek na isang 28 anyos na residente ng Biak na Bato, San Miguel, Bulacan. Na-recover ng mga otoridad ang isang 9mm Beretta pistol kasama ang dalawang magazine assemblies at mga bala para sa nasabing baril. Kakasuhan ang mga suspek ng paglabag sa Omnibus Election Code of the Philippines at Republic Act 10591, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Samantala, dakong alas 11:50 ng gabi nang magsagawa ng anti-illegal drug buy-bust operation ang mga elemento ng General Natividad Police Station sa Barangay Balangkare Norte, General Natividad, Nueva Ecija na nagresulta sa pagkakaaresto kay alias Raymond, 31 anyos, residente ng Barangay Isla, Cabanatuan City. Nasamsam sa operasyon ang 0.15 gramo ng hinihinalang shabu. Si alias Raymond ay kakasuhan ng paglabag sa Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na kasalukuyang nasa pangangalaga ng General Natividad Police Station.
Nakasamsam ng kontrabando at nadakip ang tatlo katao sa dalawang magkahiwalay na operasyong isinagawa noong March 15, 2025 na matauhan ng Cabiao Municipal Police Station kung saan nasa 89,600 pesos na halaga ng iligal na droga ang nasabat sa checkpoint doon. Sa ulat na sa alas 2:50 ng hapon sa Barangay San Vicente nang ang isang 38 anyos na lalaki ay nagtangkang tumakas sa isang Oplan Sita checkpoint na humantong sa habulan. Matapos mabangga ng suspek ang kanyang motorsiklo, natuklasan at nakuha ng mga opisyal ang 6 na sachet na naglalaman ng 10 gramo ng shabu na may halagang 68,000 pesos. Mahaharap ang naarestong suspek sa kasong Disobedience to Authority Article 151 ng Revised Penal Code at paglabag sa Section 11 Article 2 ng Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Noon namang alas 8:30 ng gabi, nagsagawa ng Comelec checkpoint ang mga tauhan ng Cabiao Municipal Police Station sa Barangay San Fernando Sur. Dito pinahinto ang dalawang individual dahil sa paglabag sa trapiko, hindi pagsusuot ng helmet. Sa kasagsagan ng inspeksyon, natuklasan ng mga pulis ang isang kutsilyo sa posesyon ng isa sa mga individual. Dito din nakuha ang apat na heat shield sachet na naglalaman ng 3 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 20,400 pesos, isang metal container, isang belt bag at isang medium size na ziploc sachet na naglalaman ng 10 gramo ng marijuana na nagkakahalaga naman ng 1,200 pesos. Ang mga individual ay dinala sa kustodiya ng pulisya at sasampahan ng kasong paglabag sa batas pambansa bilang 6, illegal possession of bladed weapon at Section 11 Article 2 ng Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mahigit 100,000 piso ang halaga ng illegal drugs ang nakuha ng NEPPO sa ipinatupad na search warrant kamakailan sa lalawigan ng Nueva Ecija at ang pagkakabawi ng mga loose firearms maliban pa sa pagkakaresto sa tatlo katao. Batay sa report ng Ecija Police, isinagawa ng elemento ng Guimba Police Station ang search warrant bandang alas 7 ng gabi sa tahanan ng isang 45 anyos na negosyante sa Barangay Cabaruan, Guimba, Nueva Ecija.
Sa naturang operasyon, nakuha ng pulisya ang 16 na sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 20.86 gramo na nagkakahalaga ng 141,848 pesos. Isang heat shield sachet na naglalaman ng mga tuyong dahon ng marijuana na tumitimbang ng 1.35 gramo na nagkakahalaga ng 160 pesos at dalawang baril na kinabibilangan ng isang 9 mm caliber pistol at isang caliber 45 pistol kasama ang maraming magazine at mga bala. Sa hiwalay na operasyon, ganap na alas 11:40 ng gabi, nagpatupad din ng search warrant ang mga elemento ng Talavera Police Station sa tirahan ng subject, isang 55 anyos na buy and sell agent mula sa Barangay San Pascual, Talavera. Nakuha mula sa pag-iingat ng suspek ang isang kalibre 38 revolver na puno ng limang bala at tatlong sachet ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 1.00 na gramo na nagkakahalaga ng 6,800 pesos. Samantala, dakong alas 4 ng hapon nang magsagawa ng anti-illegal drug buy-bust operation ang mga elemento ng Lupao Police Station sa Barangay San Isidro, Lupao, Nueva Ecija na nagresulta sa pagkakaaresto sa isang 25 anyos na drug trader mula sa Barangay Abar First, San Jose City. Nasamsam sa operasyon ang 0.12 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 720 pesos. Ang mga suspek na nasa kustodya na ngayon ng mga operating unit ay sasampahan ng paglabag sa Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, Republic Act 10591, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at paglabag sa Omnibus Election Code of the Philippines.